Hindi ko makatulog kung hindi ko makareply ng maayos. Basta kung magpunta ko mga live ninyo, guys, adin hindi na na live, past live na na ninyo, nagpunta ko. Magstay ko ana og 10 minutes. Kay kana man gong live no, magpunta tag live. Unya, mugawas lang sa kadayon. Nya mapunta na sad ka sa ubang live. Malagas ta ana. Malagas ta ana, ma kuan ta. <laughs> Malagasan ang atong gipasukan, kita sad. Mo lang kita kung ato ging hunahunaon nga solidong solido ang atong pagpasok sa isit isa-isa natin nga mga ka-vlogger. Ulitan ako musod ko, for example, pasok ko sa ano, sa kanang nag-live. Ipasok 10 minutes. Inig-stay na ko 10 minutes. Hindi ko nag ano, pwede na kong hawa din ha, basta ako nakastay ko. Kay imo hawa ka dayon, igo ka musod, hawa dayon, punta na ka sa ibang live. Wrong na. Kasi nganong wrong na, guys, malagas ta na. Pagkapunta ka sa ibang live niya, ano, malagas ka. Basta kita, gamitan na to ang ate ano, utok. Gamiton na to atong utok. Basta ako gigamit na ko akong utok sa maayos ha. Samtang buhay pa si nanay, gigamit na ko sa maayos ang atong utok. Unsa mang utok ka nga akong gigamit ang mag-utok na STL di naa gid sa ulo, di ba? Naa dinhi atong <laughs> utok, di ba? Karon ato kong utok ako ning gigamit sa maayos na ano, pag magkuan kog tao, mayroong tao nagpunta sa ano sa channel ko, may sa videos ko. So, igtuplok na ko ana nila. Inig ana ko, "Thank you so much." Ig ana ko, mo ana naman lang ko, di na ko mo reply unsa na iyang gitabi, di sa na iyang gisulti din ha. Mo ana na ko, "Thank you," para nga madali ba, "Thank you." Inig tuplok na ko sa iyang videos, inig open nako sa iyang channel. Wala pa siyang upload nga bago. Maghanap ko ng upload na tagal-tagal na nakong gipanonood kay para mo watch hour. Sumusulido ba? O dunay watch hour niya, o dunay ads. Ano, makumpleto ba? Solido. Para nako ikumpleto ko. Bahala ug giunsa nila pagpapanood ang ako ah, basta ang ako ingon ana ang akong mindset nga mag-reply og tao. Hindi ko katulad ng ano, dami ng sinabi, wala sa buhat. Ako gibuhat ko ni kung unsa akong gisulti. Ngano sa analytics nato makita na nato kung giunsa ta pagpanonood sa ato ang mga ka-viewers. Mailhan man na nato. Naan man gani ang mga kategory, mailhan nato kung diin na sa Pinas ba na o India ba na o sa diin ba na ma-India, mailhan na nato. Kung unsa mailhan na nato, makita na nato giunsa ta pagpanonood sa mga kuan nato. Basta kay naa ako bahala giunsa ko nila pagpanood, basta ako solidong solido, <clears throat> solidong solido mo nay term nako, tungod kay ako kung manan-aw kog mga videos, siguruhin ko nga dunay watch hour ang akong gitan-aw, Ug duna sa advertisement nga akong giwi, akong gipanunood. Kay itong tulong natin sa mga vlogger. Katulad ko, vlogger sab ko. Pero ako, hindi ko nagmind, hindi ko kayo pipilitin nga tan-aw gid mo diha ha. Tan-awa ng ako ah, hindi. Kung nara ninyo og inyo ra ba na scroll dayon og inyo ba nang tatan-awon, okay ra na. Basta ang importante sa ako ah, ako naka-reply kong maayos. Gitarong nako, giayos nako sa pag-reply, labi na una dunay watch hour. Unya mao bitang mo ana ko, kung paulit-ulit nang tang manonood, wala na nay watch hour. Iwan ko sa advertisement o unsa ba, basta kay wala na nang ang watch hour man ako nahibawan nga wala na watch hour paulit-ulit. Wala ako itan-aw ko sa mga videos nga wala pa siya yung mga videos nga bago. Ang idea nako katong tagal-tagal nang gitan-aw nako munang ako usahay kay doon na naman ko'y comment didto, di na lang ko mag-comment. Ako na lang ikuan, ako na lang, di na lang ko mag-comment, ako na lang itan-aw. Basta ako ay honest, I promise, I honest to goodness sa Ginoo nga ako kanang gibuhat ko na akong gisulti. Kay kung dili na to buhaton ang gisulti, kani atong giatubang social media ni siya, ni ata sa social media, kinahanglan honest to goodness ka nga magtalk sa unsa imong gibuhat. Basta ako hindi ko magpilit og tao. Kung ayaw mo nga manonood nga scroll ni ba dayon na okay ra. Wala na problema kay hindi mo to mapilit. Basta ako ba nagpunta sa bahay ko nya kanang ganing maghuman ako, kanang naidaghan ni comment nako nya nahuman ako ana, adto na pud ko sa mga ka-vlog, katong mga nag-subscribe sa ako ah. Adto na pud ko bisan pag wala pa na siya ni subscribe, basta makita na ko siya naa sa ano sa YouTube, makita na ko, mo comment ko niya, mo kuan ko, mo follow ko niya, mo tan-aw ko niya. O lara mo subscribe ba siya dili yun makugos ang tao, di ba? <laughs> Basta ako wala na problema sa ako, kaya ang ako lang nga ako mismo mo eh, gusto ko nga sa akong pagkatao, gusto ko successful ang ako ang gireplyan nga ako sad mahimutang sad ko sa tarong kay di man ko makatulog kung di ko maka-reply. Pareho ra na diri sa amoa, sa among gipuy-an, guys. Ang ako ra gyud gikuan sa mga tao, ang importante respeto lang gyud, respetuhay ta. Mao ra gyud na, guys, nga respetuhay, wala ta, dili ta mag-ingon nga ako una, ako'y power, ako uwahi, ako dili power. Pa, ako gyud, guys, nag-una og nauwahi, pareho ra ta, way power na to, respetuhay lang gyud. Mao ra ni, mao ra gyud ako ah. Mao sad ko nga niya sa YouTube nga nagatubang sa inyo ha. Ang ako ag girespeto na kog tan-aw ang inyong Mga comment, mga pero hindi ko kayo pipilitin na tanawa. Tingnan natin ang ano. Kaya basta ako, makita na ko nga naa yung video, nandyan ako. Nandyan ako, magtanaw ko. Pero aside lang, guys, kung nangunguha na siya mga video nga mga hindi na sa iya, sa kanya, kung na ako'y something nga mag, ano sa iya, hindi ko na, ano guys, hindi ko mo follow. Ayan. Bawal yan, mangunguha tag video, hindi sa atin, mag-edit-edit tag video, hindi sa atin, bawal yan. Bawal yan. Munang ako, ang atong gawa-gawa, mo ra gini kung unsa ta sa ato, amo ra gina ato ang ako nga ika-post. Pareho ra ta, guys, kung kamo kung saan man inyo kung saan kayo, kung ano. Munang ako kung manonood ko, guys, like anong may ingat palagi. Basta ako, sincero ko nga nag-reply sa mga kasama ko nga vlogger. Sincero ko nga nanonood sa mga ads mo watch sa ilaha. Basta ako, kung palagi na akong nagpanonood, wala pa yung mga videos nila. Kung nagpunta sila sa akin, panoorin ko, puntahan ko ang ilaha, manood ko sa ilaha. Pero hindi na ko nag-comment, guys. Hindi na ko nag-comment. Basta sa akong heart yun, guys, I honest to goodness, to my God, nga ako, dili ako musulti tinuod. Kay di man ko ganahan, guys, nga kanana ang kanang kasi nga ani. Di ko ganahan nga musulti ko nya bakak. Hinuon na amon tay bakak, di man ingon perfect na pagkatao, pero gi-arrange ako asa ta dapit mamakak kung ang naa tay bakak. Basta ako ay honest to goodness sa akong pagkatao nga ako ni. Basta ang gusto ko lang, guys, respeto lang. Pareho ra nga dress among gipuy-an ako nang gisulti. Respeto kay lang ta. Walay daan, walay bago. <laughs> Para din ha sa YouTube, pareho ra ta. Nga ano, nga singa ni nagkuan lang, happy happy lang. Ay nga ani lang, guys, kita kuan na tat basta ako nanonood sa mga videos ko. Ako good, guys, pagod na ko. Pagod gid, guys, ako. <laughs> Pagod ko sa dito sa ano sa amin, pagod, ang daming gawain. Basta ako i-explain sa inyo, guys. Ako mag-ingat, amping, nya take care everyone. Nya. Abo na lang mo pasensya ha. Nga nung giingon akong mag-ingat kay Tagalog man na. Anong niingon kong mag-amping kay Bisaya na siya. Anong niingon ko nga take care kay na may mga kaibigan na to nga dili sad sila kasabot. Manang ako kung ig-open ako sa akong kaibigan nga di sad ko kasabot sa ilaha, basta ako tan-aw na ko, bahalag di ko nakasabot, basta maana ko watching here. Mao ra gyud na, guys, kay unsaon man ni nga atong in English, mao ra man sad ni. Di kana na lang gyud ang ato ang madali.
Basta ako ay honest to goodness ako ni. So salamat kay guys ha. Salamat sa pag-intindi ninyo. I-post ko ni guys kay ako padayon ko sa mag-play sa mga videos ninyo guys kay naa pa ko'y daghan nga giatubang intawon nga trabaho. <laughs> While nag-work ko guys diri sa amoa, nag-work sad ko sa ano. Munang sabay-sabay ning ako ah, guys. Kay ngano <laughs> para ba dugandungan ba, para mausab ba. Basta shout out ko sa all vloggers sa white world, shout out all silent viewers and followers and subscriber ko. Shout out. Thank you so much sa inyong lahat. Salamat kay ninyo guys. Bye bye.